Una, nakakausap ko si Ate Jaja, pero ngayon siguro kung mag-message ako yun, mag-usap kami. Siyempre busy si Ate Jaja, so di ko ginugulo.
Mm. Mm.
Ay, di siguro pag nakatapat mo yung mga iba mong dating F two teammates, ano yung siguro magiging feel, ano, feeling on the court na seeing na kabilang side naman na sila ngayon?
Siguro kung si Alba, go. Away kami. <laughs> Hindi, syempre, ano, maiisip ko pa din yung F two kasi mga ates ko yun, kaya mami-miss ko pa din sila. Pero, ayun, nandun pa din yung ano, pagiging competitive namin, na yun yung nag-gain talaga namin nung nasa F two kami.
Expectation and goals mo sa first, ah, ah, first conference mo with the new team?
Um, siguro yung expectation is hindi ko muna siya masyadong tinataas.
Mm.
Siguro gusto ko i-enjoy ko muna yung first year ko dito and syempre ano, pag na-enjoy mo kasi mas ano eh, mas hindi mo napapansin na nagiging okay yung laro mo. Kaya parang sa akin, ang goal ko na lang para muna sa sarili ko is yun, um, makapa-, maka-improve ako pagdating sa skills ko na mas makakatulong sa team namin.
Mm.
Ivy, nung unang conference ng Nxled last year, promising yung pinakita nila, may mga magagandang wins.
Mm-mm.
Sa'yo bilang champion player and naka-experience na rin na semi sa P V L, ano yung ma-offer mo pa dito sa bago mong team?
Um, siguro paulit-ulit ko siyang sinasabi ngayon sa mga interview ko. Siguro yung pagkakaroon ng ano, ah, leadership and maturity na nakuha at nag-gain ko sa F two before kasi mga veterans yung mga nandun.
Mm.
So madami akong nakuha na, um, maturity sa kanila. Kaya siguro yun yung ibibigay ko dito dahil nga mga bagets halos nandito.
Yung mas mahirap ba para sa'yo yan? Kasi considering nga na dati ikaw yung may ate, ngayon magkaka-age na kayo, mas mahirap ba?
Mm-mm. Um, parang hindi naman siya masyado mahirap kasi depende naman yun sa mga makakasama mo and kung paano ka makikisama.
Mm. Mm. Hmm.